Noong May twenty-seven, nineteen forty-two, alas dyes e media ng umaga, ang Nazi Governor ng Bohemia at Moravia, ang dalawang probinsya ng German-occupied Czechoslovakia, ay sakay sa kanyang open-top car ay bumabiyahe papunta sa kanyang opisina sa syudad ng Prague nang biglang may dalawang rebeldeng Czechs ang nag-open fire sa kotse ng gobernador. Pero hindi pumutok ang kanilang dalang baril kaya bumunot sa kanyang service firearm ang Nazi official. Pero hinagisan ng dalawang rebelde ng granada ang ilalim ng kotse kung saan tinamaan ng shrapnels ang sakay nitong Nazi governor. Ito ang kwento ng Operation Anthropoid, ang pagpaslang sa kilabot na arkitekto ng pagpatay sa mga Hudyo sa Europa, ang taong kinamumuhian ng mga Czechs at Hudyo na kilala sa tawag na mamamatay tao sa Prague, ang isa sa pinakaimportanteng tao sa Nazi Germany, si Reinhard Heydrich. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abbyseth T V. Noong September nineteen forty-one, pinalitan ni Reinhard Heydrich si Konstantin von Neurath bilang bagong gobernador ng Bohemia at Moravia, ang dalawang probinsya ng Nazi-occupied Czechoslovakia. Dahil masyadong mabait si Neurath sa mga Czechs, kaya mas pinapabora ni Hitler si Heydrich dahil subok na ang pagkabrutal nito sa mga tao, partikular sa mga Hudyo. Kaya inaasahan ng namumuno sa Berlin na mawawasak ni Heydrich ang Czech resistance sa lugar at mapapabilis ang pagtakbo ng mga motor at arms production sa Czechoslovakia para sa German war effort. Kilalang kilala si Heydrich na napakabrutal na tao dahil noong nineteen thirty-eight, inorganisa nito ang Kristallnacht, isang programa ng mga Germans na ang tanging layunin ay maghasik lang ng lagim sa mga Hudyo sa Germany at Austria, partikular sa mga Jewish properties at mga business establishments. Si Heydrich din ang founder ng S D o ang Security Organization na ang layunin naman ay wasakin ang lahat ng resistance or kontra sa pamumuno ng Nazi sa Germany. Kaya tinawag ni Hitler si Heydrich na ang taong may bakal na puso.
Sa loob lamang ng dalawang linggong pamumuno sa Czechoslovakia ay nagdeklara kaagad ng martial law si Heydrich at inutos sa kanyang mga sundalo na patayin ang lahat ng mahuhuling rebelde sa lugar. Sa loob ng limang buwan, mahigit sa limang libong Czechs ang ikinulong at limang daan ang binitay sa utos ng gobernador. At ang karamihan ay pinadala sa mga concentration camps para maging alipin ng mga Germans at magtrabaho ng walang tigil hanggang sa mamatay sa exhaustion or sobrang pagod. Lahat ng pagrirebelde sa Czechoslovakia ay madaling winawasak ni Heydrich sa pamamagitan ng dahas at kabrutalan. Higit sa lahat ay lantaran pa nitong sinasabi sa publiko na kapag mananalo daw sila sa digmaan ay ipapadala niya ang lahat ng mga Czechs sa malawak na Soviet Union para doon na manirahan, habang ang papalobong populasyon naman ng mga Germans ang ililipat sa Czechoslovakia. Si Heydrich din ang arkitekto sa solusyon sa problema nila sa mga Hudyo, na ayon sa kanyang plano ay patayin na lang ang lahat ng mga Hudyo para menos gastos sa kanilang gobyerno, na inaprubahan naman ng kanilang Führer. Samantala, ang exiled government ng Czechoslovakia na nasa Britanya ay nagdesisyon ng kinakailangan na nilang iligpit si Heydrich para matigil na ang kabrutalan nito sa kanilang bansa. Pero napakahirap ng misyon na ito dahil puno ng Nazis ang buong Czechoslovakia at higit sa lahat ay nakakalat ang Gestapo sa lugar o ang Nazi Secret Police. Kaya lumapit ang pinuno ng Exiled Czech Intelligence na si František Moravec sa British Special Operations Executive or S O E para humingi ng tulong kung paano nila ililigpit si Heydrich, kung saan pinagbigyan naman ito ng mga Briton at binigyan ng codename ang kanilang planong pagpatay sa Nazi governor ng Czechoslovakia, ang Operation na Anthropoid. Matapos ang ilang buwang pagtitraining sa Scotland sa dalawang libong exiled Czechs sa Britanya, dalawa sa mga ito ang napili na siyang magliligpit kay Heydrich, si Sergeant Jan Kubis at Josef Gabčík, kung saan sikretong inilipad kaagad sakay sa long-range bomber ng British Air Force si Kubis at Gabčík pabalik sa kanilang homeland, dala lamang ang Sten gun, isang British submachine gun na kilalang palaging pumapalya. Kahit ganun pa man ay tagumpay pa rin naibagsak na hindi namamalayan ng dalawang Czech agents sa isang masukal na lugar malapit sa syudad ng Prague, ang kapital ng Czechoslovakia. Sa loob ng anim na linggo ay minanmanan ni Kubis at Gabčík ang lahat ng galaw at routine ni Heydrich sa syudad ng Prague, kung saan napag-alaman nila na sa sobrang kayabangan ng kanilang target na wala nang magtatangka sa buhay nito ay palagi itong sumasakay sa kanyang kotseng top-down or top-open car, kung saan ayon sa dalawang Czech agents na madali na lang nilang maaambos si Heydrich sa kalye habang pupunta ito sa kanyang opisina.
Kaya noong May twenty-seven, nineteen forty-two, alas dyes e media ng umaga, habang binabagtas ang kalye sa syudad ng Prague ni Reinhard Heydrich sakay sa kanyang kotse, ay biglang may sumulpot na tao at nag-open fire sa kanyang Sten gun sa kotse ni Heydrich, pero pumalpak ang baril at hindi pumutok. Kaya tumayo si Heydrich sa front seat at binunot ang kanyang service firearm para barilin ang nagtangkang pumatay sa kanya. Pero lumapit si Jan Kubis na nasa gilid lang ng kalye at hinagis nito papunta sa kotse ang isang plastic explosive kung saan sumabog ang bomba sa gilid ng kotse at tinamaan ng shrapnel ang kanilang target. Tumakas naman kagad ang dalawang agents sakay ng bisikleta at humalo sa mga tao. Dinala naman kaagad si Reinhard Heydrich sa pinakamalapit na ospital, ang Bulovka Hospital sa Prague, kung saan lahat ng top Nazi doctors ay ipinadala sa Prague, kasama na ang personal doctor ni Hitler na si Doctor Theodor Morell para gamutin si Heydrich. Tagumpay namang natanggal ng mga doktor sa emergency surgery ang shrapnel na tumama sa bahaging likuran ni Heydrich, kaya natuwa silang lahat na ligtas na ang pinakabrutal na gobernador ng Czechoslovakia. Pero makalipas ng isang linggo, habang nagpapagaling sa kanyang ward at matapos kumain ng tanghalian ay biglang nag-collapse si Heydrich at dumiretso na sa pagkakakoma at hindi na nagising pa. Sa sumunod na araw ng June four, nineteen forty-two, alas kwatro y medya ng hapon ay tuluyan nang namatay si Reinhard Heydrich sa ospital. Ang hindi alam ng karamihan ay hindi pala tinanggal ng mga doktor sa surgery ang maliit na parte ng upholstery sa car seat ang kasamang pumasok sa katawan ni Heydrich dahil sa upuan kasi ng sasakyan tumagos ang shrapnel bago ito tumama sa likod ni Heydrich. Nang malaman ni Hitler na pumanaw na si Reinhard Heydrich ay galit na galit ito sa kanya na ayon pa kay Hitler ay wala daw utak at sobrang yabang ni Heydrich at ayaw makinig sa kanya na wag nang sumakay sa kanyang open-top Mercedes car na naging dahilan sa pagkamatay nito. Masyado kasing kampante si Heydrich dahil akala nito ay hindi na kayang pasukin ng mga resistance ng syudad ng Prague dahil sa napakaraming mga German soldiers sa lugar at napakaraming mga espiyang nakakalat sa buong syudad. Ayon naman sa official postmortem record ni Heydrich na alam ng mga doktor ang kontaminasyon ng kanyang sugat at ang panganib na maidudulot nito tulad ng infection. Ang kanilang hinala ay may laso ng bombang hinagis sa kotse kaya namatay si Heydrich dahil alam rin ng mga Germans na nagde-develop ng mga biological weapons ang mga Briton simula pa noong nineteen forty. At ayon sa mga German spies na sinusuplayan daw ng mga Briton ang kanilang mga secret agents ng isang laso ng botulinum na pinaniniwalaan nila na talagang nilagyan ng laso ng inihagis na bomba para hindi na talaga makaligtas si Heydrich.
Pero ang botulinum ay napakaselan, kinakailangan itong maitago ng maayos at dapat nasa tamang temperatura ang paglalagyan o pagtataguan nito. Kaya napaka-imposibleng naitago ito ng maayos ng dalawang Czech agents na umatake kay Heydrich dahil nagmanman pa sila sa lahat ng galaw ni Heydrich ng ilang linggo bago nila ito inatake sa kalye. Sinakyan lang ng Britanya ang duda ng mga Germans para sa propaganda at magbigay ng takot sa mga Germans na merong napakadelikadong lason ng mga Briton na ginagamit nila para iligpit ang mga importanteng Nazi officials. Dahil ang bomba na ginamit ni Jan Kubis at Josef Gabčík ay homemade plastic explosive lamang at higit sa lahat ay wala namang sintomas na namatay si Heydrich sa pagkakalason sa botulinum. Dahil ayon sa mga eksperto na kung nalason ito ng botulinum ay sa loob lamang ng twenty-four hours ay magsha-shutdown ang respiratory system nito. Pero umabot pa ng isang linggo si Heydrich sa ospital bago namatay. Ang hindi ikinonsidera ng mga German doctors ay ang maliit na parte ng leather upholstery sa car seat ng sasakyan na kasamang bumaon sa likod ni Heydrich nang tumama ang shrapnel sa kanyang katawan na hindi natanggal ng mga doktor na siyang naging sanhi ng infection na ikinamatay ni Heydrich. Binigyan naman ng state funeral ni Hitler si Reinhard Heydrich sa siyudad ng Berlin at matapos ang paglibing kay Heydrich, isang madugong paghihiganti ang ginawa ni Hitler sa Czechoslovakia. Ayon sa mga German intelligence na galing daw sa bayan ng Lidice ang mga pumatay sa tuta ni Hitler. Kaya inutos nito na wasakin ang buong bayan at pinagpapapatay ang lahat ng mga tao sa lugar. Pati ang mga kabahayan ay winasak sa utos ni Hitler dahil sa kanyang galit sa mga Czechs at sinundan pa ito ng pagbitay sa mahigit sa dalawang libong pinaghihinalaang Czech resistance at isang libo ang ipinadala sa mga concentration camps. Tatlong linggo ang makalipas matapos ang pagkamatay ni Heydrich ay isang napaka-istriktong curfew ang ipinatupad sa buong Prague at nagbigay ng pabuya ang German military ng one million Reichsmark sa kung sino man ang makakapagturo sa dalawang Czech na pumatay kay Heydrich, kung saan trinaydor naman kaagad ng dalawang Czech agents at natrap ng mga Germans sa isang simbahan kung saan doon sila nahuli at firing squad kaagad. Kahit na namatay na si Heydrich ay hindi naman nagbago ang sitwasyon sa Czechoslovakia. Mas lalo patuloy itong naging istrikto ang pamumuno ng mga Germans sa mga Czech civilians hanggang sa matapos ang digmaan sa Europa noong nineteen forty-five. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.